Avao City Ancillary Services Unit. Ni dugang og team nga mubantay sa mga sidewalk ug food cart vendors sa Sudan. Super Jess Torifranca, Franca pasok. Super Radio. Gay dugangan karon sa Ancillary Services Unit ang team nga magbantay sa mga badlongan ng sidewalk uh, vendor ng food cart vendors sa Davao City. Dibutyag ni di Paul Bermejo, Head sa Ancillary Services Unit at sa pagiging sinabi kaniya sa GMA si Paragi Davao, si Gonzalo Soto siya nga anak-anak karon sa tulo mong ang, ang opisina na magbantay sa downtown area, Toril, Bangkarawan ng downtown area ng siyudad. Para hindi ang konta opisyal na din naghihapon mga badloon ng mga vendors o ang opisina lang matod bantayan. Apan, di pa sa dosa opisyal yung sinahanglan sa ang balawad sa siyudad. Declaro que بشأنnya tagar under consideration sa ciudada amang aninin dapat nang nabang lahat na sa motambon da matad pao sa tali sa mga vendor of LGU Davao super jasa para sa kan sa super Radio dapat super radio balita sa